Sa isang tahimik na baryo sa Pampanga, kung saan ang mga umaga ay puno ng tilaok ng manok at ang hangin ay may halong amoy ng bagong aning palay, doon nakatira si Cecil. Isang labing walong taong gulang siya, isa siyang working student, nagsusumikap pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho para matupad ang pangarap niyang maging guro balang araw. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Hindi madali ang buhay niya. Gigising siya bago pa sumikat ang araw para maghanda ng almusal at tulungan ang nanay niyang nagtitinda ng kakanin sa palengke. Pagkatapos, magbibisikleta siya patungo sa isang maliit na karinderya sa bayan kung saan siya nagtatrabaho bilang isang tagahugas ng pinggan. Sa hapon, matapos ang buong araw na trabaho, tatakbo naman siya sa eskwelahan, dala ang lumang bag na puno ng second-hand na libro. Kahit pagod, hindi siya sumusuko. Para kay Cecil, ang bawat patak ng pawis ay may halaga. Ang bawat gabing ginugugol sa ilalim ng mahinang ilaw ng gasera habang nag-aaral ng leksyon sa sipnayan ay isang hakbang palapit sa pangarap niya. Ngunit sa mundong puno ng pagsubok, may mga bagay na hindi niya inaasahan, mga hadlang na susubok sa kanyang determinasyon at mga taong magpapakita sa kanya ng tunay na kahulugan ng pagsusumikap at pagmamahal. At dito magsisimula ang kwento ni Cecil, ang kwento ng isang dalagang lumalaban para sa kinabukasan, sa isang mundong hindi laging patas pero may pag-asa. Sa parehong baryo kung saan nakatira si Cecil, naroon din si Joseph, isang labing siyam na taong gulang. Mas matangkad ng kaunti kay Cecil, kayumanggi ang balat, at laging may ngiti sa labi kahit halata sa kanyang mga mata ang pagod ng hirap sa buhay. Katulad ni Cecil, hindi rin madali ang buhay ni Joseph. Ang ama niya'y isang magsasaka at ang inay naglalabada para sa mga pamilya sa bayan. Bata pa lang, natutunan na ni Joseph ang bigat ng responsibilidad. Si Joseph ang tipo ng kaibigang laging maaasahan, ang una sa pila para tumulong kapag may kailangang buhatin, linisin, o ayusin. Simula elementarya pa lang, magkasama na sila ni Cecil.
Siya ang lagi niyang kaklase sa group projects, kasama sa pagkain ng tanghalian, at madalas nakalaro sa ilalim ng puno ng mangga kapag Sabado ng hapon. Pero habang lumilipas ang mga taon, napansin ni Joseph ang kakaibang nararamdaman niya para kay Cecil. Hindi lang ito simpleng pagkakaibigan. Tuwing ngumingiti si Cecil o tuwing naririnig niya ang tawa nito, parang gumagaan ang bigat ng mundo niya. Subalit pinili niyang itago ang nararamdaman. Paano ba naman niya aaminin iyon kung alam niyang masyado siyang maliit sa paningin ng iba? Si Cecil, napakabait niya, masipag pa, madalas niyang isipin. Pero ano bang maibibigay ko sa kanya? Isa lang akong anak ng magsasaka, ang hirap ko nga mag-ipon para sa pang-araw-araw. Kahit ganon, hindi siya nawawala sa tabi ni Cecil. Siya ang tagahatid nito sa karinderya kapag malalim na ang gabi. Siya rin ang nag-aabot ng kopya ng lecture notes kapag wala si Cecil sa klase dahil sa trabaho. At tuwing nakikita niyang pagod na pagod si Cecil pero nakangiti pa rin, lalo lang siyang humahanga. "Salamat, Joseph, ha? Hindi ka talaga nagbabago," sabi ni Cecil minsan habang sabay silang naglalakad pauwi. "Wala yon. Ano ka ba? Magkaibigan tayo, di ba?" Sagot ni Joseph, pilit na tinatago ang pamumula ng kanyang mukha. Pero sa kabila ng ngiti niya, may kurot sa puso niya tuwing iniisip kung hanggang kailan niya maitatago ang damdamin. Alam niyang si Cecil ay may pangarap na mas mataas pa sa mga bituin, at siya, masaya na siyang makita itong masaya. Isang hapon, habang pauwi mula sa karinderya, sabay na naman sina Cecil at Joseph. Nakaakbay ang bag ni Joseph sa balikat habang si Cecil ay tahimik na naglalakad sa tabi niya, hawak ang lumang payong na ginagamit para protektahan ang sarili sa init ng araw. Ramdam ni Joseph na may iniisip ang kaibigan, yung tipo ng tahimik na hindi karaniwan kay Cecil. "Parang ang lalim ng iniisip mo, ah," basag ni Joseph sa katahimikan. "May problema ba?" Huminto si Cecil, tumingin kay Joseph, at saka bahagyang ngumiti. Pero halata sa mata niya ang pag-aalinlangan. "Hindi naman problema, pero, ewan, parang di ko alam kung anong gagawin ko."
Ano bang nangyari? Tanong ni Joseph, halatang nag-aalala. May kinausap kasi ako kanina sa palengke. Si Brian, yung anak ni Mayor. Kilala mo siya, di ba? Napakunot ang noo ni Joseph. Oo, yung madalas makita sa plaza. Bakit? Anong sabi niya sa'yo? May inaalok siya sa akin, sagot ni Cecil, habang dahan-dahang naglalakad muli. Scholarship daw sa isang magandang kolehiyo sa Maynila. Sabi niya, sagot na lahat, tuition, dorm, pati allowance. Natigilan si Joseph, parang may biglang bumagsak na mabigat sa dibdib niya. Scholarship? Sa Maynila? Oo, tumango si Cecil. Sabi niya, gusto daw niyang tulungan ang mga tulad ko na masipag at may pangarap sa buhay. Tapos, binanggit pa niya na baka pwede akong magtrabaho sa opisina nila kapag natapos ko ang pag-aaral. Maganda raw ang oportunidad. Habang nagsasalita si Cecil, tahimik lang si Joseph. Hindi niya alam kung bakit parang kumukulo ang pakiramdam niya sa loob. Si Brian ay anak ng politiko, isang twenty-five years old na may kaya sa buhay at halatang sanay makipag-usap sa tao. Eh anong balak mo? Tanong ni Joseph. Pilit na pinapakalma ang sarili. Ewan ko, sagot ni Cecil, tumigil ulit at tumingin kay Joseph. Ang ganda ng alok, pero parang may parte sa akin na nag-aalinlangan. Parang ang laki ng utang na loob na babalikan ko kung tatanggapin ko. Pero Joseph, ito na kaya ang sagot sa mga dasal ko, di ba? Para sa pamilya ko, para sa pangarap ko. Cecil, ani Joseph, halos pabulong. Sigurado ka ba sa kanya? Baka naman may kapalit yang inaalok niya. Napatingin si Cecil kay Joseph, halatang nabigla. Anong ibig mong sabihin? Wala naman, sagot ni Joseph, umiwas ng tingin. Gusto ko lang na maging maingat ka. Minsan, hindi lahat ng maganda sa simula ay maganda rin sa dulo. Tahimik silang naglakad matapos iyon, parehas na puno ng iniisip. Sa puso ni Joseph, naroon ang kaba at takot, hindi lang dahil baka mapalayo si Cecil, kundi dahil alam niyang hindi niya kayang tapatan ang kayang ibigay ni Brian. Kinagabihan, hindi mapakali si Joseph habang nakahiga sa banig sa kanilang bahay. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng kuliglig at ihip ng hangin ang naririnig. Pero, sa isip niya, parang may bagyong nagwawala. Alam niyang napakahalaga ng alok na iyon para kay Cecil. Sa tagal nilang magkaibigan, batid niya ang hirap ng buhay nito, ang sakripisyo ng pamilya, ang pangarap nitong makapagtapos at maging guro. Pero bakit ganon? Bakit parang ang hirap tanggapin?
Para sa ikabubuti niya, bulong niya sa sarili, pilit na pinipigilan ang kirot sa dibdib. Mas magiging maayos ang buhay niya roon. Kinabukasan, nagkita ulit sila ni Cecil sa karinderya tulad ng nakasanayan. Nakangiti si Cecil, pero halata sa mukha nito ang kaba. "Joseph," bungad niya, "tinanggap ko na yung alok ni Brian." Tumango lang si Joseph, pilit nang ngumingiti. "Maganda yan, malaking tulong sa'yo yun." "Salamat ha," sagot ni Cecil, hinawakan ang braso ni Joseph. "Alam kong suportado mo ako sa kahit anong desisyon ko. Malaking bagay sa akin yon." Gusto sanang sabihin ni Joseph ang totoo, kung gaano niya kamahal si Cecil, kung gaano niya gustong ipaglaban ito, kung paano siya nasasaktan sa ideyang napapalapit si Cecil kay Brian. Pero pinili niyang manahimik. Para kay Joseph, mas mahalaga ang kaligayahan ni Cecil kaysa sa sariling damdamin niya. Lumipas ang mga buwan, nagsimula na si Cecil sa trabaho bilang part-time secretary sa opisina ng pamilya ni Brian. Dahil dito, mas madalas na silang magkasama ni Brian. Sa umpisa, puro trabaho lang ang usapan nila, pero habang tumatagal, napalapit si Brian kay Cecil. Madalas nitong ihatid si Cecil pauwi, minsan may dalang pasalubong pa para sa pamilya niya. At kahit nahihiya si Cecil, ramdam niyang mabait at maalalahanin si Brian. Dahan-dahan, nagiging komportable siya sa presensya nito. Samantala, si Joseph naman ay nanatiling nasa likod lang. Kapag nagkikita sila ni Cecil, pilit niyang itinatago ang lungkot. "Kumusta naman kayo ni Brian?" minsan niyang tanong, pilit na nakangiti. "Okay naman," sagot ni Cecil. "Mabait siya, Joseph. Pero syempre, trabaho pa rin ang focus ko." "Maganda yan," sagot ni Joseph, kahit ang totoo'y parang sinasaksak ang puso niya sa bawat salita. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalong nararamdaman ni Joseph ang agwat sa pagitan nila ni Cecil. Pero hindi niya hinayaan na maapektuhan siya. Sa halip, tahimik niyang ipinagdarasal na sana kung anuman ang pinili ni Cecil, ay maging masaya ito. Lumipas ang panahon at naging opisyal na magkasintahan sina Cecil at Brian. Sa umpisa, parang isang panaginip para kay Cecil. Mula sa simpleng buhay sa probinsya, bigla siyang napunta sa mundo ng magagarang sasakyan, malalaking bahay, at magagarbong handaan. Si Brian ay laging nariyan, ipinaparamdam sa kanya ang pagmamahal at suporta.
Si Joseph, tahimik lang sa isang tabi, tinitiis ang sakit. Kapag nakikita niyang masaya si Cecil, pinipilit niyang sabihin sa sarili na tama ang ginawa niyang pagbitaw. Ang mahalaga, masaya siya, paulit-ulit niyang iniisip, kahit ang puso niya'y parang dinudurog. Sa mga unang buwan, sinisikap pa rin ni Cecil na makipag-usap kay Joseph, pero habang lumilipas ang mga araw, unti-unti itong nagbago. Naging abala siya sa trabaho bilang full-time secretary ni Brian at mas lalong napalapit ang buhay niya sa mundo ng kasintahan. Dumating ang araw na tumigil si Cecil sa pag-aaral. "Mas okay na to, Joseph," minsang sabi niya noong nagkita sila. "Mas maganda ang kita ko sa trabaho. Hindi ko na kailangang maghintay pa ng ilang taon bago makatulong sa pamilya." Walang nasabi si Joseph kundi, "Kung yan ang desisyon mo, susuportahan kita." Pero sa loob-loob niya, alam niyang may parte ng dating Cecil na nawawala na. Sa tulong ni Brian, napaganda ni Cecil ang buhay ng kanyang pamilya. Naipagawa niya ang kanilang bahay, napag-aral ang mga nakababata niyang kapatid, at natulungan ang nanay niya na tumigil na sa pagtitinda sa palengke. Pero habang umaangat si Cecil, parang tuluyan na siyang napalayo sa dati niyang pagkatao. Hindi na siya madalas umuwi sa kanilang baryo. Kapag dumadalaw man siya, mabilis lang at parang laging nagmamadali. Wala na ang simpleng Cecil na laging nakangiti at abala sa pangarap na makatapos ng pag-aaral. Ang dating mahinhin at masayahing dalaga, ngayoy isang bihis na bihis na babae, laging nasa piling ni Brian. "Ang layo na ng narating niya," bulong ni Joseph sa sarili habang nakatingin mula sa malayo. Pero kahit masakit, pinilit niyang maging masaya para kay Cecil. Isang araw, nagkita sila ni Cecil sa bayan. Nakangiti ito, pero may kakaibang lamig sa mga mata. "Kumusta ka, Joseph?" Tanong nito, na parang wala na ang dating init ng pagkakaibigan nila. "Ayos lang," sagot ni Joseph, pilit nang ngumiti. "Ikaw, kumusta?" "Maayos naman," sagot ni Cecil, mabilis ang sagot, parang hindi na siya sanay makipag-usap ng matagal. "Busy sa trabaho at kay Brian, pasensya na kung di na ako masyado nakakapunta rito. Alam mo naman, ang daming inaasikaso."
"Wala yon," sabi ni Joseph, pilit na itinatago ang lungkot. "Masaya ako para sa'yo, ang layo na ng narating mo." "Salamat, Joseph," sagot ni Cecil bago nagpaalam at muling umalis. Habang papalayo si Cecil, tumingin si Joseph sa langit, pilit na pinapawi ang kirot sa puso niya. Ang mahalaga, masaya siya, ulit niya sa sarili. Pero sa totoo lang, may bahagi ng puso niya ang umaasang balang araw, maaalala ni Cecil kung sino siya noon at kung sino ang mga taong tumulong sa kanya sa simula. Habang si Joseph ay tahimik na nagsusumikap sa pag-aaral, tuluyang naputol ang kanilang komunikasyon ni Cecil. Nakapagtapos si Joseph ng kursong engineering at nakahanap ng maayos na trabaho sa lungsod. Unti-unti, naiahon niya ang kanyang pamilya sa hirap. Pero kahit na matagumpay na siya, may bahagi ng puso niya ang hindi pa rin makalimot kay Cecil. Samantala, si Cecil naman ay tuluyang napasok sa mundo ni Brian. Sa simula, parang fairy tale ang lahat. Pinakasalan siya ni Brian at naging bahagi siya ng isang prestihiyosong pamilya. Pero habang tumatagal, unti-unting lumabas ang tunay na ugali ni Brian. Laging mainit ang ulo nito, lalo na kapag hindi nasusunod ang gusto niya. Minsan, sa simpleng pagkakamali, sumisigaw si Brian. Hanggang sa dumating ang puntong nasasaktan na si Cecil, pisikal, emosyonal, at mental. Hindi niya magawang magsumbong dahil sa takot at kahihiyan. Lagi itong sinusumbat ni Brian. "Kung hindi dahil sa akin, hanggang ngayon, nasa probinsya ka pa rin. Huwag kang makakalimot kung sino ang nag-ahon sa'yo." Mas lalo pang lumala ang lahat ng hindi sila magkaanak. Paulit-ulit siyang sinisisi ni Brian. "Ano bang silbi mo kung hindi ka rin makapagbigay ng anak?" Sambit nito, sabay sapak sa dingding na laging nagdudulot ng takot kay Cecil. Ang dating buhay na puno ng pangarap ay naging isang masalimuot na bangungot. Hindi na siya ang dating masiglang si Cecil na puno ng sigla at pag-asa. Kahit ang pamilya niya, bihira na siyang makita dahil ayaw ni Brian na nakikipag-usap siya sa mga ito. Hanggang sa isang araw, natuklasan ni Cecil ang mas matinding dahilan ng pagiging malamig ni Brian sa kanya. May ibang babae si Brian, isang batang sekretarya sa kanilang opisina. Hindi lang iyon, nagkaanak na ang dalawa. Parang gumuho ang mundo ni Cecil nang makita ang larawan ng babae at ang kanilang anak sa cellphone ni Brian. "Brian, anong ibig sabihin nito?" Nanginginig na tanong ni Cecil. Pero imbes na magsisi, galit pa ang sagot ni Brian.
Wala kang karapatang magtanong, at ano naman ang magagawa mo? Wala kang silbi dito. Wala nang nagawa si Cecile kundi tanggapin ang lahat. Naging sunod-sunuran siya kay Brian, takot na takot na baka masaktan ulit. Ang dating buhay na inakala niyang magdadala ng kasiyahan ay naging isang kulungan. Sa bawat araw na lumilipas, lalo siyang napapalayo sa sarili niyang pagkatao. Habang nangyayari ito, si Joseph ay unti-unting nagtatagumpay sa kanyang karera. Ngunit sa kabila ng lahat, may bahagi sa kanya na nagtataka kung ano na ang nangyari kay Cecile. Sa kabila ng mga taon, hindi niya maalis ang alaala ng dating kaibigang minahal niya ng lihim. Matapos marinig ang balita tungkol kay Cecile, hindi nagdalawang isip si Joseph. Agad siyang bumiyahe pauwi sa probinsya, hindi alintana ang layo at pagod. Sa buong biyahe, ang tanging laman ng isip niya ay ang dalagang matagal na niyang minahal ng lihim, ang dating masayahin at puno ng pangarap na si Cecile. Pagdating niya sa bahay ng pamilya nito, sinalubong siya ng ina ni Cecile. Joseph, buti dumating ka, mahina nitong sabi bakas sa mukha ang pagod at lungkot. Ano pong nangyari kay Cecile? Tanong niya, kahit alam na niya ang sagot. Napabuntong hininga ang ina nito bago sumagot. Joseph, hindi na nakakakita si Cecile. Parang binagsakan ng mundo si Joseph. Hindi siya agad nakapagsalita. Pilit niyang nilunok ang bigat sa dibdib, pero hindi niya napigilan ang luhang pumatak sa kanyang pisngi. Kailangan ka niya ngayon, dugtong ng ina ni Cecile. Mabilis siyang pumasok sa bahay at doon niya nakita si Cecile, nakaupo sa papag, mukhang payat at maputla, pero pilit pa ring nagpapakatatag. Nang maramdaman nitong may dumating, agad itong ngumiti. Joseph! Buti napadalaw ka! Napangiti si Joseph kahit namumugto pa ang mata niya. Siyempre naman, hindi ko pwedeng hindi bisitahin ang matalik kong kaibigan. Agad na napansin ni Joseph ang kakaibang kilos ni Cecile. Mas masigla ito kaysa sa inaasahan niya at tila maingat sa bawat galaw. Maya-maya pa, bigla itong nag-abot ng tasa ng kape. O ito kape, ikaw na bahala kung gusto mong lagyan ng asukal. Napatitig si Joseph sa tasa. Napansin niyang hindi man lang tiningnan ni Cecile ang direksyon nito nang iabot ito, isang maliit na bagay, pero sapat na para mapagtanto niyang hindi talaga siya nakakakita.
"Salamat," sagot niya, pilit na itinatago ang lungkot sa kanyang boses. Patuloy silang nag-usap at sa bawat saglit, mas lalong tumibay ang hinala ni Joseph. Hanggang sa isang sandali, sinabi ni Cecil, "Alam mo, Joseph, kahit anong mangyari, hindi pa rin ako sumusuko sa buhay. Alam kong kaya ko pa ring makabangon." "Siyempre naman," sagot ni Joseph, nakangiti. Pero sa sandaling iyon, may isang bagay siyang napansin. Isang patak ng luha ang pumatak mula sa mata ni Cecil. At doon niya napagtanto ang totoo. Nagpapanggap si Cecil. Alam niyang pilit nitong itinatago ang kanyang kalagayan, siguro dahil ayaw nitong kaawaan. Pero para kay Joseph, hindi kailanman naging hadlang ang pagkabulag ni Cecil para mahalin ito. Kaya imbes na sabihin ang nalalaman niya, pinili niyang manatili sa tabi nito, tahimik na ipaparamdam na anuman ang mangyari, hindi niya ito iiwan. Sa loob ng kanyang puso, alam niyang hindi lang ito tungkol sa pagkakaibigan. Mahal niya si Cecil noon pa man, at sa kabila ng lahat, mas lalo lang lumalim ang pagmamahal niyang iyon. Pero handa na bang muling magmahal si Cecil? Isang umaga, habang abala ang ina ni Cecil sa kusina, biglang nagring ang kanilang cellphone. Nang sagutin niya ito, isang hindi pamilyar na boses ang narinig niya. "Magandang araw po, kayo po ba ang ina ni Cecil?" Tanong ng isang doktor mula sa kabilang linya. "Opo, bakit po, Dok?" Sagot ng ginang, kinakabahan. "May magandang balita po ako. May nag-donate na po ng mata para kay Cecil. Nakaschedule na ang operasyon niya." Nanlaki ang mata ng ina ni Cecil. Hindi siya makapagsalita. Wala siyang pinagsabihan tungkol sa posibilidad na makakita ulit ang anak niya. "Sino ang nag-donate? Dok, sino po ang donor?" "Pasensya na po, confidential po ang impormasyon ng donor, pero fifty percent ang chance na magiging successful ang operasyon." Sa kabila ng pag-aalala, hindi niya napigilan ang luha ng tuwa. Agad niyang ibinalita ito kay Cecil na halos hindi makapaniwala. "Talaga, Nay?" Nanginginig ang boses ni Cecil, may halong takot at pag-asa. "May chance pa akong makakita?" "Oo, anak. Ito na ang pagkakataon mong muling makita ang mundo." At dumating ang araw ng operasyon. Sa loob ng ilang oras, isinagawa ng mga doktor ang maselang proseso. Halos hindi makahinga ang pamilya ni Cecil habang naghihintay sa labas ng operating room. At pagkatapos ng ilang araw ng pahinga, dumating na ang sandaling bubuksan ni Cecil ang kanyang mga mata.
"Anak, subukan mong dumilat," mahinahong sabi ng doktor. Dahan-dahan, unti-unting bumalik ang liwanag sa kanyang mundo. Nang tuluyang mabuksan ang kanyang mga mata, ang unang nakita niya ay ang umiiyak niyang ina. "Nay," napaluha si Cecil, "nakikita ko kayo." Nagyakap silang mag-ina habang tuloy-tuloy ang agos ng kanilang luha. Sa wakas, muling bumalik ang liwanag sa buhay ni Cecil. Pero sa kabila ng saya, may bumabagabag sa kanya. Sino ang nagbigay ng mata para sa kanya? Isang taon ang lumipas, muling bumalik sa normal ang buhay ni Cecil. Natutunan niyang yakapin ang bagong pagkakataong ibinigay sa kanya. Bumalik siya sa pag-aaral, tinulungan ang kanyang pamilya at muling natutong ngumiti. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang taong matagal nang hindi nagpapakita, si Joseph. Madalas niyang iniisip kung bakit hindi na ito bumalik. Ang sabi ng kanyang ina, nag-abroad ito para magtrabaho. Pero isang araw, isang sulat ang dumating mula sa ospital kung saan siya inoperahan. Nang basahin niya ito, nanlamig ang buong katawan niya. "Mahal na Ginang Cecil, nais naming ipaalam sa inyo na ang mata ng inyong anak ay mula sa isang lalaking nagboluntaryong mag-donate bago siya sumailalim sa isang maselang operasyon. Sa kasamaang palad, hindi na siya nakaligtas sa komplikasyon ng kanyang sariling operasyon." Mabilis ang tibok ng puso ni Cecil. Nanginginig ang kamay niya habang patuloy na binabasa ang liham. Ang pangalan ng donor ay si Joseph. Bumagsak ang sulat mula sa kanyang kamay. Hindi siya makahinga. Hindi, hindi totoo to," bulong niya habang unti-unting bumaha ng luha ang kanyang mga mata. Doon niya napagtanto ang lahat. Hindi siya iniwan ni Joseph. Hindi ito nag-abroad. Ibinigay nito ang pinakamahalagang bagay sa kanya, ang paningin. Muli siyang lumingon sa paligid, sa liwanag na bumalik sa kanyang buhay. Pero ngayon, alam niyang ang mga matang ginagamit niya para makita ang mundo ay kay Joseph. Napahagulgol siya, hinahaplos ang kanyang mukha. "Joseph, bakit mo to ginawa?" Sa kabila ng sakit, may isang bagay siyang naunawaan. Minahal siya ni Joseph hanggang sa huli. At kahit wala na ito, nanatili ito sa kanya, sa pinakamahalagang paraan. Habang pinagmamasdan niya ang langit, isang malakas na ihip ng hangin ang dumaan, para bang isang yakap mula sa isang matagal nang nawalang kaibigan, at isang pag-ibig na hindi kailanman naglaho. Sa buhay, hindi lahat ng kinang ay tunay na ginto. Minsan, ang inakala nating daan patungo sa magandang kinabukasan ay siyang magdadala sa atin sa sakit at pagsubok.
Tulad ni Cecil, natuto tayong maging matapang sa gitna ng kadiliman, pero minsan, kailangan nating mawalan bago natin lubos na maunawaan ang tunay na halaga ng isang tao. Si Joseph, sa kabila ng kanyang tahimik na pagmamahal, pinili niyang magparaya, at sa huli, ibinigay niya ang pinakamahalagang regalo, hindi lang ang kanyang mata, kundi ang bagong pagkakataon para kay Cecil na makita muli ang mundo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa kung anong kaya nating ibigay sa kasaganaan, kundi sa kung anong kaya nating isakripisyo kahit hindi natin makitang sinusuklian ito. Sa huli, ang buhay ay puno ng pagsubok at pagkawala, pero sa bawat sakit na ating pinagdaanan, may aral na kailangang matutunan. At ang pinakamahalagang aral, huwag nating balewalain ang mga taong tunay na nagmamahal sa atin dahil baka isang araw, kapag nawala na sila, saka lang natin marerealize na sila pala ang totoong kayamanan sa ating buhay. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.